Ako nga po pala si Dustine, twenty-five years old, at isa akong SERVICIO service provider. Araw-araw sa site, mabigat ang trabaho pero minsan hindi pa rin sapat eh. Kulang para sa mga bayarin tsaka panggastos sa araw-araw. Nakita ko sa social media habang nagpapahinga ako sa trabaho. May nakita akong ads na SERVICIO, na may mga sideline daw, tsaka extra income. Mas okay ngayon, kasi kahit wala akong project sa construction, tuloy pa rin ang kita ko sa pag-car mechanics. Basta sipag lang at maayos ka magtrabaho, kayang-kaya kumita ng twenty-five thousand kada buwan. Ang trabaho ko dito sa SERVICIO ay car mechanic. Kasi mas gamay ko talaga ang pagmamekaniko kaysa sa construction eh. Tsaka mas maayos ang kita dito. Para sa akin, ay biyaya to. Hindi lang ba sa trabaho, binibigyan ako ng pagkakataong magawa yung mga gusto ko talagang gawin. Siyempre, nang kumikita. Nakaka-proud kasi pinaghirapan ko to eh. Salamat sa SERVICIO at meron na akong extra income.